Ayan, mga kasagip kaagapay. Ang oras po natin ay 2 PM ng hapon. At nandito po kami sa San Nicolas, Gapan at nangangambas po kami ni Tatay Fernando ng pagpapapidingan at eto, kaway-kaway. Dalawang motor, tapos ayun po yung service natin na isa. Yung sinabitan po natin na food cart po ni Tatay Fernando. Subukan po natin mag-scout dito. Susubukan po natin basalan yung food cart po ni Tatay Fernando. At kahit kainitan, sabi ko nga po, mapapagod pero hindi susuko. At may iba tayong nilakad, hindi na po natin ginawa ng video. Dahil sabi ng ating big boss, wag daw po munang gawa ng video para surprise. Abangan nyo po yung surprise na aming gagawin. Hindi man po kayo maiyak, pero mararamdaman nyo po yung pagmamahal po ng Sagip Kaagapay 2024. Ayun po yung ating isang ano, ayun yung pinagawa po ni Tatay Fernando. Yung kanyang bagong macho na motor. Malapit na rin po umandar sa mga suki po nila sa Parisan. Malapit na. Abangan nyo po, meron na kami ibang nilalakad. Ayan, Sir Boyet at Ma'am Joy E. Domingo, si Caroline Katz Lady. Ano po, nandito po kami sa gitnang kainitan. Yung sinabi po ninyo, nilakad na namin po ni Tatay Fernando at ni Nanay Rosela. At kung ano lang po natin dito, siguro i-schedule natin kung kailan po natin ito sa lugar po na ito magpapapidi. Ano ito, release po, release yung pupuntahan namin. Medyo malayo pa, kaya wait, wait lang po ng konti. At hindi na ako makapag-video, basta nandito po tayo sa labas. Mainit. At si Tatay Fernando po ang driver. Dalawang motor po kami ngayon. At nag-scout po, tapos yung pinalakad niyo sa amin, nilakad na rin po namin. Kaya, ayun po si Kuya Au. Basang-basa na ng pawis. Nagsando lang po ako dahil para ako sinasakal sa may damit na may manggas. Kaya, tuloy-tuloy lang po at tuloy-tuloy lang po natin yung ating biyahe dito sa biyahe po ng Sagip Kaagapay 2024. At shoutout po natin yung ating mga ninang.
Sa mga ninang at sa mga ninong po ni Kuya Au ng Biyahe Pagmamahal, marami po salamat sa inyo. At eto, nag-i-scout po din kami. Sa ngalan po ng Sagip Kaagapay po natin, 2024, na ang founder po natin, si Sir Poy Sunog Kilay at si Ma'am Joy Domingo. Asya kaya, ito na po, makikita po yung mga daanan. At dito po tayo dito po sa lugar tayo siguro pwedeng magpa-feeding talaga. Malayo po yung bahay pa nila. Ngayon pa lang ako nadaan dito ah. Taga-Gapan po ako pero itong lugar na to, first time ko pa lang na dito ako dumaan. At sana, sana, huwag po silang mahihiya sa gaganapin natin pa-feeding dito. Release po ng San Nicolas. At pupuntahan rin natin si Tatay Rick, yung bibigyan ng trabaho po. Bigyan natin ng kaya. Salamat po. Ano po? Tiktik.
Kaya lang, wala kayong dadaanan dyan.
Ah, papakipot na papakipot na yan.
Hindi mo, baka may patay kami.
Parang looban po siya, no? Pero ito, dating release, no?
Release po talaga yun.
Paano kung buhayin ng gobyerno yung release, ano? Yan, papakipot na po, ano, papakipot. Sobrang init po, init. Nagpapawis na po yung aking leg-leg. Maahagos na ang pawis sa aking Tesla. Makipot na po, makipot. Dito po tayo magpapapiding sa lugar po na ito. Mainit po kasi, sobrang init. Op. Ano po, update po namin kayo ha. Maraming po salamat. Abangan nyo po yung aming mga gagawin.
A few moments later.
Yan, mga kasagip kaagapay, ayan si Kuya Au. Bypass, mainit. Galing po kami sa, may pinalakad po sa amin, may pasasayahin kami isang bata na talagang sasaya kasama pamilya niya. At nag-scout din po kami sa release po ng San Nicolas. Abangan nyo po. Siguro, masishoot po yung ating papiding doon na 10 kilos sopas. Siyempre, pinagkaguluhan po tayo doon. Yan po si Pogi Pogi, si Kuya Au. Charot-charot lang. Eh, nagsando lang po ako. Medyo wet na.
Kilala Rick?
Wet na po yung aking kilikili. At sobrang init, grabe. Pero hindi po tayo mapapagod lang pero hindi susuko.
Pwede mo ba yan? May laman?
Kaya abangan nyo po yung aming gagawin po na yon.
Alin ba? Tali mo yan.
At naka-safety na rin po yung ating service na paglulutuan, sasakyan. At ayan po si Tatay Fernando. Galing po kami sa Jaen, tsaka naghanap ng ano, hindi po pwede sabihin eh.
Hello po.
Yung aming isang lakad, sikreto.
Oo. <laughs>
O, tapos yung nag-scout po kami. At syempre bukas may lakad uli. Sa Sabado po punta kami ng Zambales, Castillejo, Zambales. At hindi tayo magbablog doon. At may tutulungan din po tayo na mag-asawa para magkaroon silang hanap buhay. Magkaroon ng trabaho. At saka yung ano po, magandang klima ng lugar. Eh doon po sa kanilang lugar, ano lang doon po, puro kwentuhan po ang libangan. Doon po tahimik sa dadala namin sa kanila. Paano po, update po. Sana mapanood niyo po yung aming mga ginagawa nila Tatay Fernando. Tatay Fernando, kaway-kaway.
Hello po. Manood po kayo sa aming mga Sagip Kaagapay na programa para marami pong maging matulungan.
Ginagawa.
Ganun. Maraming salamat, maraming salamat po sa inyo.
Ayun. Ito po yung Paris Mami po. Kaya lang inabutan po namin nakasara. <laughs> Walang customer. Ayan. Customer, nasaan na kayo? Paano po, update po namin kayo sa aming mga gagawin ha. Salamat po at God bless po sa ating lahat.